Nilabas kay Alvarez. Si Alvarez wala pang puntos dito sa larong ito. Samantala, pagpasok ni Mustre, sablay, Dignadice, sapal ng bahagya ni Eric Reyes, napunta kay Alvarez!
Finally, si Bong Alvarez. Ito talaga yung gusto nitong si Bong Alvarez. Pag nagsisiga,
Alvarez ang tapikan. Alvarez, nauna kay Victoria. Haharapin niya si Meneses, binigay na lang kay Asaytono. Medyo, uy!
binawi.
Binawi. Alvarez laban kay Agustin. Harangan mo ko, partner!
At ito pang si Bong Alvarez talagang tumatapos ng mga layup talaga.
Quarter na ito. Inside pass, Alvarez. Ang dali-dali ng basketball sa San Miguel ngayong araw na to.
Well, wala talagang headroom na makukuha yung mga taga Sunkist.
At si Pumaren na may dala ngayon. Forward pass, nakuha ni Alvarez. Hinamon ni Relebit. May foul. Kiss Orange Juice.
Oo, at hindi na hesitant yung kanilang pagdepensa. Unlike kanina, halos nanonood sila sa mga taga San Miguel Beer sa magandang ginagawa ni Asaytono at Allan Caidic ngayong gabi.
Ang San Miguel Beer naman ngayon na nanahimik. Only 5 points so far dito sa fourth quarter with over almost 7 minutes gone by.
Kailangan lumayo dito sa last quarter. Saka pa sila napako.
Ay, nako, dalawang mintis pa si Alvarez. Sunkist sa kasalukuyan. Allan Caidic binigay kay Bong Alvarez. Lumipad si Bong Alvarez.
Offensive foul.
Offensive foul!
Oo, kitang-kita yung kanyang kaliwang braso. Extending the left arm para protektahan yung kanyang sarili. At kita mo naman yung Morelos, parang hindi rookie.
Watch that play again from another angle. Talagang diniinan ni Bong Alvarez si Mar Morelos. Alaska laban sa Ginebra San Miguel. Alvarez, pinaikot-ikot. <laughs> Hay!
Well, we are looking for Bong Alvarez during the fourth quarter. Sige lang, pumunta lang sila sa kanilang front court and try for the basket.
Yes! Talagang sinipat ni Bong Alvarez at si Dignadice Alvarez. Second free throw. Yes!